Mga darling, hi. Umagang umaga. Oh, ito. Morning exercise. Kagabi kasi napasabak. Napasabak sa alak. O, ito ang pangpapawis natin. Umagang umaga, pangpapawis natin. Bubunot tayo ng niyog. Bata pa kami, ginagawa na namin ito. Kaya sanay na sanay ako. Ito, sakit-sakit. Sakit-sakit na sa kamay. Kaya ganito ang kamay ko. <laughs> Ang laki. Sakit sa kamay. Papawis. Pangpawala ng hangover. Ganyan eh. Ganito. Sakit-sakit. Elementary pa lang kami, ginagawa na namin to eh. Bubunot ng niyog. Kasi kung kukuha ka pa ng tao na maggagawa nito, wala, mahal ang bayad. Eh, sayang naman yung bayad. Kaya nung bata kami, yun ang ginagawa namin. Tulong-tulong kami. Palit-palit kami. Salit-salit ng mga kapatid ko. Kahit babae, yung mga kapatid ko, marunong yung magbunot ng niyog. So yun ang kinalakihan namin eh. Bundok. Sa farm.
Doy, paka mo na Nyo.
<laughs> Pero hindi kayo mayaman. Lumaki kami sa farm pero hindi kayo mayaman.
Teg.
Oo, darling. Hindi kami mayaman. Kaya sanay kami magbanat ng buto.
Teg.
Mapa bundok, mapa sakahan, kahit saan alam namin yan. Mas maganda pag lahat ng bagay pinag-aaralan. Mas maganda kapag alam mo lahat, ma-experience mo. Sarap pa ng experience kapag ganito. Yung alam mo lahat ng trabaho, yung hindi ka titingin sa mga trabaho. Kasi alam mo kung paano gawin.
Teg. Teg.
Kailangan talaga lang sipag, tiyaga.
Lahat ng bagay nakukuha naman eh. Lahat ng bagay pag pinagsusumikapan, lahat naman nakukuha. Tiyaga, tinitiis yung pagod, init, lalo nung nasa kasakahan, yung pero akala nila hindi ako marunong nito eh. <laughs> Alam ko lahat yan. Sakit ang kamay ko.
Boy, ipakamuha tayo kuya mo dyan sa kwantay, makabog na.
Pangilan na yan. Dami ko na Boy! Taday ni si Boy. So tubig, ganyan sa tubig, sa astig, di na sa astig. Kuha na yan ni Justin eh, nabunutan ko na. Tapos so, kuha ka na, tutungan mo. Eh, masiram. Kaboy lada. Ladaan sa gulay.
Magatong ako dito.
Na?
Magatong.
Din.
Sa baba.
Tadtad na magatong, may mga sinampay pa. Magatong apon. Ito nga na.
Ito lang sabagan.
Tama na, lubusin sa na yun.
10 mika banga. 10 mika tibo. Yung kape. Sige, ba? Let's go back. 3 in 1.
Ay.